Ayan, dumating na ang aming mga inaantay. Siyempre, bago kami magbubudol fight, ay magpipray muna kami. Welcome back to my channel! It's me, Enday Vlogs again! Isang mausok na gabi sa inyo mga kainday. <laughs> Dahil mausok, alam niyo na kung ano ang kaganapan. Pasok muna ang ating intro! So yun na nga today, dahil ang daming ang usok, pausok, pausok, dahil nga uh, for two years na wala kaming kaganapan, so nagkaroon kami ng chance na mag-celebrate ng aming uh, get-together. Ayan, this get-together ay isang staff edition na kasiyahan. Kaya naman, samahan nyo kami mga kainday sa aming kasiyahan tonight. And marami kaming pag-games. Ayan, sana mag-enjoy kayo. Kaya come and join sa aming party tonight, get together. At uh, meron kaming isang masayang salo-salo. Pero bago yan, don't forget to like and share and subscribe sa ating channel. Enday Vlogs again, mabubusog sana kayo. Isama nyo na ang bell on para updated kayo sa mga bagong uploads. See you later! So ayan na nga ang aming kasiyahan tonight. So nagpi-prepare pa lang kami dahil kaka-out lang namin lahat sa aming work. Yung iba wala pa. So ayan po, uh, umuusok kasi nag-iihaw po ang aking uh, hubby. Hello!
Hello!
Ayan, yung iba nandun na sa labas. Ayan. So later, makikita niyo po kung gaano kasarap ang aming pagsasaluhan. Pagkain! So ayan, inunti-unti na ni ate pagkain. Ni ate pagkain. <laughs> At sumabay pa si Jory. Ayan.
Hindi yan maluluto. Kung hindi mabababa.
Ayan, later. Ayan, ang aming sunog na inihaw na bangus. Ayan.
Dito mo na lang sa uling.
More on ihaw kami. So, ayan, masarap po yan later. So, ayan. Meron po kaming problema dahil yung rice cooker namin ay nagloko.
Nagloko.
So, meron kaming uh, alternative ways na gagawin. Ano nga ba nangyari sa rice cooker kasi?
Ambot, ayaw bumaba.
So, ayan po. Ah, uh,
Hindi pa ito nainitan eh.
uh, kamusta po tayo dyan?
Kailangan itong may sak na yan.
Okay lang po.
<laughs> Anong ganun, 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 ganun? So, ayan po.
Yung rice cooker namin kasi hindi na ano yung kanin. So isinalang namin.
So that's for tonight! Ang aming munting kasiyahan ay inyong nasaksihan, ang aming mga munting panregalo sa aming co-staff. Sana po kayong nasiyahan din at nabusog sa aming salo-salong. Ano din ginawa natin?
Boodle fight!
Boodle Fight! Ayan. Thank you so much sa lahat ng mga nanonood. Kaya naman, don't forget to like and share and subscribe to our channel, Enday Vlogs! And don't forget to hit the bell button for more video updates! Merry Christmas! Woo!